Ito yung ayaw umandar. Dinirect start natin. Uh, check natin kung anong problema dito. Pero pag dinirect start natin, andar naman. So bubuksan natin yung part dito sa loob. Yan, ganyan. So yung mga screw tabi nyo sa ano, para hindi mawala. Tapos ganito lang yan. Ayan.
Tignan mo mamaya sa akin.
So, ito sira. Ito yung sira, oh. Oh. Tapos, tapos ito. Ayan, itong ang gagawin natin dito, pagdidikin na lang natin ito kasi hindi na umaabot yan, oh. Oh, hindi nyo matouch yan, oh. Kasi sira nga to. Sira nga to, oh. Yan, oh. So, ang gawin natin dyan, pagdikitin na natin to. Lalagyan natin ng tape or dito, pwede rin dito. Yan. Kasi ito yung nagtatas dito, yan, oh, ganyan, oh. Pag inangat natin yan, namamatay. So, ang maganda dito, i-release natin yung brake. Talian na natin yung brake, tapos itali na natin to para mag-contact sila. Yun na ang last na solusyon.
Ang pamasahe natin ngayon dito sa normal average train lang ay around two hundred pesos lang. Kaso, over fifty ayan, may tumaok na tayo.
Dito, yan, ganyan.
Anong pinagkaiba ng tren dito, mami, sa Japan? Compare sa train?
So, kukuha lang ako tape.
Tapos ang takbo natin ngayon, minimum mga fifty kilometers per hour.
Oh. Ganito magputol ng tape. Yan, lagyan natin ng tape. Make sure na nagko-contact doon sa loob. Yan. Okay. Tapos, kasi wala na to eh. Ganyan lang yan. Contact na natin. Okay.
So ito, dapat ito, balik muna natin sa dati.
Mukhang na-excited ako sa Ang target destination natin ay makapunta tayo sa Igalo galing sa two hundred twenty-four kilometers ang layo para kang pumunta sa La Union galing sa Maynila na may six hours na biyahe.
Ang gawin natin dito, ito, dito, dito, dito. Sa yung binibideo mo dito sa baba? O, dito, dito.
Pero dahil naka-bullet train tayo,
Ang gawin natin, bubuhol nyo ganyan.
pero bakit nga ba tinawag na bullet train?
Kasi hindi na natin maibalik dyan eh.
Parang bala ng baril.
Kasi sira na yung ano. Kung wala kayong ano, ito lang gawin nyo. O. Yan o, banatin nyo ganyan. Tapos, i-tape nyo to. Tape. Yung hindi siya bibigay. Para yung brake naka-release. Kahit timer lang yung ano, patayan. Gagawin natin timer na lang patayan. Yan o. Okay. Yan. Banatin nyo. Banatin nyo yung ano, yung ito. Yan, ganyan. Lakasan nyo ganyan. Para mahigpit. Balutin nyo lahat. Para hindi bumigay.
Dito parang talagang nasa eroplano.
Ayan o.
May mga lagayan ng luggage dito.
Tapos, kung technician ka, sabihin mo na sa ano, lahat yung ano.
Dito ng counter.
Uh, hindi na pwedeng ano, wala tayong mabibilhan na. Ayan, paghiwalayin na natin yung dinirect natin kanina. Ayan, ganyan, okay na. Okay, pandarin na natin. Nakasarado yung timer. Saksak muna natin. Pipihitin ko. Ayan, umandar na po. Ayan, ganun lang kasimple ho. Pag pinatay natin, dito na. Hindi na ito yung patayan. So, disable na po ito. Ibig sabihin, props lang, props na ito. Wala na, ano, ito, dito na lang yung patayan. Yun, oh. Po. Pag nagustuhan nyo yung video, sana mag-like and share. Thank you.